Good afternoon, mga Lodi. Mga Lodi Pips. Ayan ang replacement natin na in-order sa online. Power window assembly ng Bonggo. Left driver side. Ayaw na kasi bumaba ng bintana. Ayan, oh. No, ayaw na. Kahit na nakakabit pa to, ayaw na talaga. Ano siya, stuck up. Binaklas ko na yan, inayos ko na yung motor niya, ayaw. Talagang yung sa ano niya, bevel gear, yung may problema. Kaya watch out kayo, mga Lodi. Replace natin paano pagkabit yan, no? Okay. Alright. Over and out. <laughs> Alright, mga Lodi Pips, ay bago natin ikabit, grasahan na lang muna natin ng ano dito sa guideline niya, guide bar, kumbaga, para madulas, hindi mo ano, saka dito. Yung linya na to, saka dito. Kasi ayan nyo, tingnan nyo naman yung ano niya, oh, yung paipit niya. Kailangan may pampadulas yan. Tapos ito, tanggalin na ng kasama natin. Tatlong tornilyo.
Ay, doon yung mga ito.
Hain ang tanggalon mo? Diyes.
Diyes.
Diyes. Di ba ani dangon diyes? Gigawas na ko. Aundang o ratchet, diyes. Ano? Yan. Diyes, yabe diyes. Baliktad. Tapos gamit pala tayo ng star screw kasi sa salamin, ayan, oh. Dalawa pa naman yan, ayan, isa. Para ma-detach natin yung salamin. Ito, star. Yung star ng Pasko. Star screw. Tanggalin muna niyang ano yan, yung motor niya, motor. Motor assembly. Tatlong ano yan. Tuyahog. Okay. Star screw. Leo, magnetic. Okay.
Nahulog yung isang ano, nut. Pamagnetin lang yan, oh. Pamagnetan lang yan.
Ay, magnet ni.
Ay, na, ayaw magmagnet pala.
Maluyahay na sa inyo na magnet.
Ayan. Yun na lang, ano, ito. Kuha ko na to, Jesus. Hindi na ko eh. Nahulog kasi, oh.
Ay.
Pindutin na lang natin. Sa ano pa naman to, yung sa motor. Motor, kuwan niya. Motor nut. May nut kasi yan, dalawa. Yan, oh. Dito yan ba? Dito yan, oh. Nut. Ang isa, dito ang isa. Ay, ayaw na yan, koy. Wala yan, oh. Kaysa kuwan yan. Ngini. Paugong ko yan para kuwan lang, ha. Tanggalin muna ang salamin. Yan, yung salamin na yan, oh. Para madukot namin yung salamin. Mabigat kasi pag naka-attach pa yung salamin. Kaya tanggalin muna natin yung salamin. Dalawang ano lang naman yan, star screw. Bago madukot yung slide bar. Guide ng slide. Dalawa. Hawakan ko doon. Wala, mahulog yan. Makata ko no, koy. Tamangan na yan sa amin, koy. Yan. Ayan. Makuha na kagad yan salamin. Mga lodi. Yan, oh. Para safety. Yan. Tabi muna. Para mai... Alright. Glass. Para madali lang to, ano, yung tatlong ano lang yan, G's din. Ngaon dang kuan, koy, di da mo siguro makuan ngini. Ngaon dang ratchet. Tus, wa ra bang ratchet ngani na G's?
Wa.
Wa, adto sa butay kay gi.
Mo kan mo do ya, ay na. Ratchet?
Oo, kanang awa, di magdimano ka, koy. Ano?
Oo, pwede.
Di nga malawom. Ako ka na.
Oo.
Pwede na. G's, hanapin natin yung G's ito. G's, magmanual na lang, di maano. Ito, ito, ito. Malalim kasi, hindi na pwede itong ano natin, yabi na G's. Yung ganito, kasi may kanal.
11.
11 yan?
Aw, 9. 9, doy.
Wa, G's ko yo. Saan?
Lima ko, ah.
Ba, 12 yan? Ayaw, malustro. Wala. 11. Hanapin natin Gis. Yan. Pala yun. Ah, tama yan. Uy, matigas. Matigas ang pututoy niya, mga lodi. Kailangan talaga ng kuwan. Yun. Walang matigas na mainit. <laughs> Sa mainit na kape. Walang matigas na pandesal sa mainit na kape. Wala na nga pala yung salamin. Binaba na muna namin para madali lang pag attach, detach ng power window mechanism. Pag detach nung luma. Ito yung kuwan ba, yung sira. May isa pa dito sa baba. Dalawa sa taas, isa sa baba. Pwede rin. Para mahugot, madukot na yan, maipasok yung binili natin sa online. Ang mahal kasi sa ano, sa Tagum eh. 3,800 yung presyo nila. Grabe kung makataga, eh 1.5 nga lang bili niyan sa online, no. Isama mo pa yung shipping, 460, di wala pang 2,000. Loko-loko talaga yung taga-Tagum na yan. Oh. Masyado talaga silang makapag ano ng presyo. Jack up. <laughs> Ayan, ang bilis lang mga ano, mahugot, oh. Yan yung sira.
Grabe mo rin.
Adi nga ni. Ayan. Pinasok ng kuan, ang bago, pamalit na assembly. Una muna yung slide ng window. Yun. Ay, sinira na ng ano kasama natin. Sinira na niya na yung soundproof cover. <laughs> Okay. Yan. Na-test na nga pala namin yun na gumagana naman. So far, so good. Yan, nilagay na namin ang kuan, slide mechanism ng power window. Ano, ligpitan na ng kasama natin, mga lodi. Madali lang naman. Madali lang pag DIY niyan. Ang mahirap lang muna, eh, mahirapan kayo pag yung pagtanggal ng cover dito. Tsaka yung goma niya, yung pang ano ng ulan, ng mga yun lang, pag natanggal nyo na yun, yung kasunod, wala na, mabilis na lang, madali lang. Hindi nyo na kailangan ng mechanic na pwede na kayo magtanggal-tanggal, mga lodi. Hindi na kayo maglibor kasi ang labor niyan, kuan lang eh. 450 kaagad yan, 400.
Sa inyo yung pisa. Labor lang yun, 400, 450. Kasi sisiw-sisiw lang naman pala mag-ano niyan, no? Ano? Ang adig, uy. Pasok yung tatlong ano niyan, may tatlong BB. Yan, bigay natin sa kasama natin yung tatlong nut. Sakto talaga, oh. Pang Bonggo 2. Power window. Yan. Una kasi napalitan nito yung passenger side. Yun, no? Napalitan na yun, mga lodi. Dati pa. Mag 3 years ago na ata. Ngayon naman, ito naman ang bumigay sa atin yung sa driver side. Ayun yung ano na, nag-stack up na yung ano. <clears throat> Yung motor niya, gumagana yung motor. Ang problema lang nito, yung dito sa ano niya, bevel gear. I-open namin yan. Plastic lang pala yung ano niyan. Ano na sa pag-ikot-ikot. Na ano, na retread yung ano niya, gear. Kaya mahirap maghanap ng ano lang, yung gear. Bili na lang ng assembly. Yung salamin. Kabit natin yung salamin. Ay na, tanggalan na ini ko, inginin ko, duha ka screw kay
Testing ko na, basi di
Wa day, testingan na nami. Lagi.
Di nga sana ya katat.
Ay na, ikay, ya katat. Ah, huwag ka, wa. Okay.
Basi nga di mo adjust pa.
Toy, kayo. Ihugot na mo. Hindi din yan. Oho, di, pikas yan. Ay, wa mag-andar ko eh. Lang. Yan, sige, angat mo. Okay na yan. Ah, yun, no. Hop, baba. Alright. Swabe lang. Okay, tinest ng kasama natin kung mag-slide ba yung ano natin. Power window assembly. Power window mechanism. Ayan na naman. Ay, wait lang pala, Koy. Tanggalin pala natin muna yung dalawang ano, star screw. Parang maluwang to, ah. Baba pa pala, hindi na natin madukot. Baba natin konti. Baba natin. Up. Para sumakto sa butas. Lang. Nahanap pa ng kasama ko yung star screw. Kulay pula. Ayan. Tanggalin na namin kasi paglagay na ng kuan, paglagay na ng salamin, okay na. Tanggal na natin yung plastic. Kasama yung plastic kasi meron naman plastic pa naka-attach sa salamin na yan, oh. Ito. Ayan, oh. Yan din, dalawang plastic na yan.
Tanggalin na lang muna namin. Okay. Ito yung baka mag ano tayo, reserva natin. Ayan. Yung plastic na yun. Yung plastic na yan. Ito yung holder ng ano, ng holder ng salamin. Pero meron hindi, yung luma muna ang gamitin natin. Kasi madali lang i-fittings. Yan. Okay. Baliktad ko, baliktad. Yan. Yan na. Nasubukan na ng kasama natin. Pasok na sa banga. Lang ah. Doy, need assistance, Doy. Ayan. Lang, sumabit yung ano niya, yung sabit yung plastic holder.
Water daw niyo ya, kaya naglahi-lahi color.
Oh, nga na na. Screen saver. Ayun, tapos lang. I-ano yung yan, hopya. Pasabit lang yung ano, yung plastic. Wala na, lagyan na kaagad ng tornilyo, dalawa. Star screw, Doy. Pula-pula ang handle. Kaya banting dito.
Diwe.
Baka ang holder, ang guide bar, ang ano, itulak mo to. Sige, sige.
Angat ah.
Angaton.
Di, ngini kay malapad ngini oh. Wa man sa kamera dire. Malapad ngini na ayo.
Lang, wait lang.
Malapad ngini oh.
Madagan sa siguro yan, koy. Nanda. Ang salaang kuan. Yan, holder. Ay, ang butas pala.
Wah, ay kalungog.
Ang butas, mga lodi.
Oh, malayo ayo.
No, hawi din na, hawi di doy. Eh, i-post na ako pa backing dia.
Diri kay paingon.
Oh, ana koy. Yan daw. Sige.
Iswag-iswag ra na.
Okay.
Na.
Oh, star screw tayo, koy.
Nara.
Yan na mga lodi.
Nara.
Hawi di doy ha. Yan na mga lodi. Na sitting yung butas. May ano kasi na hindi pwede galaw yung plastic holder kay may butas. Dapat naka-align. Pero na ano na, na plaster ba? Ganyan.
Alam nyo kasi pag hindi natin pinalitan, ang hirap pag nagpark ka, pag sirado mo na salamin, hindi naman pwede na nakabukas. Ang ginawa ko, nakapix nga sarado siya, may awang konti. May awang konti. Kaya pag ano, ginagamit yung sasakyan, napakainit sa driver side kasi sarado yung bintana. Road test muna ng kasama natin, mga lodi. Alright. Yan o. Down. Okay, swabe lang. Walang kahirap-hirap na. Okay, kay malubat ng ano natin, mga lodi.
Battery.
<laughs> Ganda.
Yung battery natin.
Oh, sige na. Madali na lang yung cover. Babalik lang namin yung cover. Awi dito, i-video. Baluktutin natin to, mga lodi. Kasi binaluktot to. Nasiko ko kasi to. Nasugat yung kamay ko. Ay na ako eh, kay sabi.
Ay, ko naman trapo.
Trapo? Ano? Oh! Ha? Rubber?
Oo, nalabay ka.
Wala man.
At saka yung ano niya, rubber damper. Hawakan mo, Doy.
Army lad.
Ito ang gabi mo. Ito ang lock line. Okay, palusot na lang.
May shot. Shot, Miming.
Yan. Okay, tapos yung rubber na ano, pangipit, ito lang pala. Kailangan ibalik pa rin to kasi, yan. Yan. Kasi yung ulan papasok sa loob. Pagbukas, waday kuwan saan ko ilap. Kasi importante ito, mga lodi. Siya yung stopper ng ano, mga ulan. Yan. Tsaka hindi mag-vibrate yung ano natin pag tumatakbo. Yung salamin. Yan. Okay. Ay, start slow.
Oh.
Ano ang tornilyo niya? Tapos ang magnet siya, bakit nawala ang magnet? Kaya mo ba? Kaya natin mga lodi. Ito, wala na, tapos na. Oh. Patay tayo dyan. Ito, kailangan, ano, kailangan pa bang i-memorize yan? Rectangle ito, mga lods.
Basya yan.
I-expand kasi ito. Yan. Tama na ng tornilyo na. Expand yan siya, expand. Expandable. Nakita ko na, nakikita niyo.
Lagi malak.
Pang ini ba? Niya, mag-gear lang. I-stop na, doy.
Stop.
Stop the show.